Yeah.
JM Ibarra, ang napapansin ng mga netizens. Di niya talaga pinapabayaan si Fyang. Si JM lang, ang simulat sa pool, na nakilala si Fyang, di na niya ito pinapabayaan, laging nakaalalay kay Fyang. Mas gusto pa nitong makasama si Fyang kesa sa ibang housemates. Lalo't pag alam niyang mag-isa lang ito. Si JM, maalaga sobra, pagmahal nito, at malapit na sa puso niya. Si JM ang lalaking ang sarap magmahal. Boyfriend material talaga ito. Kaya nga, na-feel yun ni Fyang as his best friend, and a best man to. Kahit sila lang dalawa, makulay, at masaya na ang araw nila, at syempre, ganun din ang kanilang solid na supporters. Sa pag-show nila sa Bataan, andun talaga ang pagke-care ni JM Ibarra kay Fyang. Napaka-genuine ang friendship ng dalawa. Samantala, successful ang show ng PBB Gen 11 sa Bataan. Kanya-kanyang supporters, banners, ang makikita mo sa paligid. Nakakatuwa ang pag-i-effort ng mga fans sa kani-kanilang idolo. Pero grabe, di talaga maikakaela ang sobrang dami ng supporters ng JM Fyang, Jar Fyang, at Fyang Slayers. Nakakataba ng puso ang pagmamahal nila kay Fyang Smith. Yung napakasimpleng bata at dalaga, ay eto na siya ngayon. Di niya akalain kung gaano na siya kasikat sa ngayon. Bok and BC, ang aura ni Fyang. Yung pag-boom ng pangalan ni Fyang Smith ng sobra-sobra ay dahil yan kay God at sa taong bayan.